Udwar na nandyan, putang ina. Ha? Lumabas-lubas na kayo dito. Putang ina nyo, ang yayabang nyo dito eh. Ha? Anong pinagyayabang nyo dito sa room namin? Ha? Kita nyo naman yan, malinis, di ba?
Jobs mo.
Putang ina nyo, nag-i-scroll kayo, ang hihina ng scroll nyo. Ha? Ano mga convict? Ba't hindi kayo naangat dyan? Putang ina nyo mga moron kayo eh. Putang ina, wala ka namang silbing puking ina mo eh. Oh, ano convict assassin? Putang ina mo. Nakuha mo VC? Ha? Putang ina mo, kataehan ko puta na pagmumukha mo eh. Ha? Feeling mo ikaw nasa ibabaw, tanga. <laughs> Ha? Putang ina mo. Boots ko putang ina nasa ibabaw. Kita mo ba yan oh? Gods of War ng PC45. Ha? Putang ina, ganyan bumaon si Vince, putang ina nyo. Wala kayong mapapala sa akin putang ina nyo, kundi yung putang ina mura ko. Damputin yung putang ng mga panlalait ko sa inyong mga tanga. Ha? Ano mga convict? Putang ina mo kang assassin ka eh. Putang ina mo, aasinating ka daw mga yun, putang ina ka. Ha? Putang ina mo, bilang ka ng toothbrush mo sa kanto, puking ina ka. Putang ina mo, sampal-sampalin kita ng putang ina mura ko eh. Ha? Kita mo yan, putang ina, naglalabasan ng mga ID ko? Pero sino nasa ibabaw, puking ina? Ha? Si Vince na naman, di ba? Putang ina nyo. Pupunta-punta pa kayo sa putang ng balwarte ko, puking ina nyo. Ha? Hindi nyo kakayanin talento ng YMSG, mga tanga. Ano? Convict assassin. Putang ina mo, bakit hindi ka makapagpuking ina mura dyan? <laughs> Mag-scroll ka, tanga. Ha? Putang ina mo, wala kang kwenta sa akin, puking ina mo eh. Ha? Putang ina mo, katputak-putang kasi ng putang ina mo. Dapat putang ina mo, alamin ko kung saan ang putang ng binabangga niyo mga tanga. Putang ina nyo. Ang yayabang nyo, mga morong kayong puwaka ng ina nyo. Sino pinagmamalaki nyo dito? Si Whistle? Ha? Putang ina nyo, duraan ko putang na pagmumukha nyo eh. Oh, sa mga viewers ng YouTube, putang ina, tinitingnan nyo na naman kung sino putang nasa VC. Ha? Wala akong iniigi dyan. Oh, kita nyo. Putang ina, hindi yan pinagmamagaling. Putang ina, talento yan. Ha? Ano mga convict? Putang ina yun, pag nandito na yung amo nyo, bigla kayong tatakbo, puking ina nyo. <laughs> Convict assassin, putang ina mo, umalis ka na dito. Putang ina, bagot kita tayo yan. Putang ina kang animal ka. Masyado kang papansin sa amin, putang ina mo. Oh, eto putang na declared na naman. Putang ina. Ha? Durayan.